Ay pamadudla yang iya nanay yang ipaklase niya naman. Mabudos naman adto.
Aha.
Si Marie Grace. Iba naman ang lalaki.
Ma maayo nang butangan ka sa agtang bilat. Ay kamarites mo.
In
Ma ano naman balay na siya diri ho?
Ngayong aga.
Maano ka?
Huh? Ay, pilakat-lakat na. Pero maiba gali kita. Ang ano ba na? Ang uwa naman sa Berta. Nagklase naman niya.
Naglasa naman gali.
Oo. Ay pamadudla yang iya nanay yang ipaklase niya naman. Mabudos naman adto.
Ahay, amo na.
Ay apaw. Tanan pati din nga klase to. Kagato pagid sa Mandaon nagklase. Papudos naman ato. Kapinang ba, pinanlalaki ato.
Kailangan man babae.
Napag, ari pala nga ni Diriyay. May kurukatrato na. Kasang cellphone na. So, gimpakanto pagid siya. Kung ako sa iya, gimpaulian niya na lang ato. Hindi man gimbantayan niya dito sa boarding house.
Magbuot kaya iya to ya.
Hindi ah, nag-iisip man lang nga ako. Kay, daw concern lang ako ya sa iya ginikanan. So, tunga ko nga iya so, maputos naman ato ya. Tapos atong, ano naman sa to, ang katake naman sa itong nagliga, putos gali.
Budos naman.
Putos naman, pero iba gali ang tatay.
Mao nga mayad mo gid mga agap ah.
Ah, kay ang iya si ano, iya asawa, ay pagkalato dira, ato nagpa Manila. Siya, putos siya mga, ay natingala nga ni kami kay, nag-anak na siya.
Isa na tatay.
Hindi nga ni aram kung sinong tatay.
Naglain pa.
Oo, budos gali siya. Tapos, si Marie Grace, iba naman ang lalaki.
Maki.
Oo, nabati ko dito kagaina.
An
Pag-agi ko, may katawagan sa cellphone. Ang, ka- ang lalaki niya dati, ang tawagan ninda, babe. Kagaina, nabati ko pag-agi, ang tawagan naman, ga.
Sugad. Sos ah.
Iba naman ang lalaki. Tapos naguro dito pang kwarta sa isa na lalaki. Kaya, doon katawagan niya, sima naman. So,
Sobra ka pa sa babae nga marites ya.
mm, nababati ko lang man ina. Ma, churo chismis man dyan sa ano, kay ginabalita ko lang man sa imo, kay ikaw ba kaway ka manggalakat-lakat?
Maayo nang butangan ka sa agtang bilat. Ay kamarites mo.
Hindi. Kay wa ka manggalakat, ginabalitaan ta lang ikaw para aram ka sa mga chismis diri sa aton na palibot, diri sa barangay naton.
Amo ina. Ay, sa kaya kung ano, tawagan mo lang ako kung may mga burbalita da. Tawagan mo lang ako, i-chat mo lang ako kay aram ko ina tanan.
May gana kay maaram, ikaw ya aram-aram mo tanan.
Ay sus, ako pa ya nga. Pag agi-agi lang ina sa kalsada, aram ko ina tanan ina ginapagchismisan. Aram, aram ko ina ina mga burbalita.
Grabe nga talinga.
Kaya hindi ka gid magano-ano atong lalaki sa ato ni Marie Grace. So, pila-pila, way naman ina. Iba naman dapat silang lalaki. Nung
Basta naila ka man niya kay Marie Grace.
way, ah, baka hindi siya. Hindi kita sinaya, hindi kami sinataloy ah.
Ay, ginaano mo kung ibang lalaki.
Oh, nabatian ko gani sa cellphone, natawagan niya. Ay, gimbalita ko man lang dire para mag-share man lang sa imo kung anong naaraman ko. Ano na galing oras ini?
Mas nuwebe na ya.
Alas nuwebe, tingala ko magasakit na galing tiyan ko ya.
Hmm.
Alas nuwebe na galing.
Wi-wi lang.
Mauli na ako. Diyan, alas nuwebe na galing sa otro naman ah.